Pagkanan nyo dyan, C one Road na yan. Papuntang, uh, ano, uh, ano ba tawag to? Recto Avenue. Tapos papuntang Quiapo, tsaka Mendiola. Tapos ayan, pag nakita niyo yung stoplight na yan, ayun yung intersection. Pag kumanan kayo doon, C two Road. Ayan, papuntang ano na yon, Tayuman at saka S M City San Lazaro. Pag kumanan kayo dyan, C three Road na yan. Ah, papuntang ano na rin yan, ah, Dagat-Dagatan Avenue, Fifth Avenue. Tapos A. Bonifacio, madadaanan nyo rin. At saka ano, ah, G. Araneta Avenue. Ayan, syempre itong C four Road, papuntang ano na yan, ah, Malabon. Tapos ah, makikita nyo rin yung Fisher Mall. Tapos yung Sangandaan. Ayan, madadaanan nyo rin, dire-diretso, papuntang Monumento. Dito ngayon ako sa may F. Ocampo Street sa Manila. Merong bagyo ngayon eh. <laughs> Sana hindi umulan. Isang linggo na naman ako di nakapag, ano, nakapag-jack ride. Bahala na ako saan mapadpad. Ang time check, ah, alas tres ng hapon. Saan na ba ako? Ay, ito, Adriatico na ako. Kung maalala ninyo yung dati nung nineties, ayan yung ano eh, yung pinagtatayuan ng Harrison Plaza. Ngayon, hindi ko alam kung ano itatayo dyan eh.
Pasukin na lang natin tong uh, Manila Bay Dolomite Beach. Kasi may bagyo ngayon eh. Plano ko sana pumunta ng uh, sa Malabon. Pero bahala na mamaya. Balita ko, wala naman daw bayad dito eh. Libre lang. Hindi na ako pumasok sa Dolomite Beach. Kasi yung bike bawal sa loob. Ayaw ko payagan ng gwardiya. Ayoko na mailak sa may ano dahil kahoy lang eh. Hindi siya bakal, kaya mahirap na. Tsaka medyo malayo doon sa gate. Mahirap na sumugal. Baka mawala yung bike. So, daanan na lang natin itong Quirino Grandstand. Hmm, Manila Ocean Park. Quirino Grandstand. Ayun, nandun yung ano, yung uh, Luneta. Ngayon lang ako nakapag-bike dito ah. Ayan, ito nga pala yung papuntang Baseco. Tapos ito, paakyat tayo ng Delpan Bridge.
Babang pagbaba ng Delpan Bridge. Tapos ito, yan yung pakanan na yan, papuntang ano yan, yung Intramuros Bridge. Yan, yan, yan. Delpan Street yan eh. Tapos ito, dire-diretso. Ayan yung intersection dyan sa baba, pagka, pagkaliwa, ay pagkaliwa, pagkanan nyo dyan, C one Road na yan. Andito ngayon ako sa Radical ten. Sa may uh, Mel Lopez Boulevard. Kaya binabaybay ko tong uh, kalyeng to. Ayun, may mga truck pa rin dito. Laging may ano rito eh, uh, clearing operation sa mga M M D A. Pero hindi ko alam kung may nagbabago. <laughs> Ayan, dire-diretso, napakadaming truck dito. Ayan, Mel Lopez Boulevard. Pag dito kayo dumaan sa Radical ten o Mel Lopez Boulevard, C one hanggang C four ang madadaanan ninyo rito. Andito na ako sa Malabon. Dire-diretso lang to. Merong ano rito eh, uh, yung uh, simbahan at saka yung uh, City Hall. Para makita natin. Malapit na tayo lumabas. Ano ba to? City Hall na ba tong nakikita ko? Saint James Academy, Malabon. Ayun yung simbahan. Sa kabila. One way pala rito. One way nga. So kakaliwa tayo. Ano to? Master Garden.
Malamang makakaliwa tayo dito. Ayun, ito yung likod ng Saint James Academy. Kaninang nakita natin. Okay lang ako nakapunta rito sa ano talaga. Napasok tong Malabon. Ah, diskarte lang yan. <laughs> Ako makipot. Ano to? Ah, Oreta Sports Center. Save More. Ang dami pala mga paikot-ikot dito. Ito parang may rotonda eh. Ayun, ito pala yung Malabon City Hall. Oh. Ayan, daan ako simbahan.
The Lord be with you. And with your spirit. A reading from the Holy Gospel according to Mark. Glory to you, Lord.
Ganda ng simbahan ng Malabon ah.
Jesus went into the region of Caesarea Philippi, and he asked his disciples, Who do people say that the Son of Man is? They replied, Some say John the Baptist, others Elijah, still others Jeremiah or one of the prophets. He said to them, But who do you say that I am? Simon
Ikot-ikot na lang tayo dito sa Malabon. Ayan, parang ano rin naman eh, Baclaran tsaka Divisoria.
Ito, nasa kabilang ano naman ako, na kabilang street. Ano to? Rizal Avenue pala to. Puro ano din, puro mga one way, one way. Oh, may ginagawa ata rito ah. Ayun, may ginagawa nga. Ayun, padjak pa. Hindi ko na alam to dinadaanan ko eh. <laughs> Iniikot ko na lang to Malabon. Daming siklista.